Siya, ikaw naman uutusan niya.
Ah, sa kantin po kami ng school. Yan. Kantin ng P N T C.
<laughs> Sabi mo kanina, kain sa, kain sa kantin.
Yan nga. Video lang din. Skip lang ba makikita natin yan?
Si Apo nandito.
Ayun?
Tapos na sila sa clearance nila. Nandun sila sa, ano, sa wow.
Sa wall?
Sa wow.
Wow.
At sa wall, ang init-init.
Ay, dalawa kasi. Yung kasi tawag nila eh. Ikaw, one minute ko na yan.
Ba't ikaw, Jun, di ka nagmarine?
Ayoko. Bagsak na ako sa ano, medical.
Bakit? Ah, sa ex, ay sa, ano?